At anong eksena sa kanila ang hindi mo malilimutan?
Spoil ko na po yung buong movie.
Ay, wag naman!
Joke lang. <laughs> Hindi.
Wag naman, Belle.
Siguro ang pinakamababaon ko dito sa buong movie is sobrang importante ng bond nyo outside of the camera. As in, sobrang napalapit yung loob ko sa kanilang lahat, even wala sa set. Ramdam na ramdam ko na mama ko si Inay, na silang lahat mga kuya ko. And sobrang important pala talaga yung relationship mo with them. Kasi rumerehistro siya sa camera. And eksena, ang dami eh. Pero yung mga, ang dami talaga, parang sobrang dami. Pero super na-enjoy ko yung mga eksena na kompleto kaming pamilya. Kahit mabigat yung eksena, even after nung take, okay, pakalmahin natin yung isa't isa, tatawa kami.
Actually, nung pumunta nga ako sa set, parang ang kalmado nyo naman.
Yeah.
Off-cam, nagtatawanan talaga kami.
Off cam.
Nag-cut si Direk eh.
<laughs> Off cam.
Pero pag on the set na, yun na.
Yes.
Na-transform na kayong lahat.
Nagta-transform na.
Okay. Reggie, your next question.
Kinabahan dun sa lahat.
Naku, totoo po, unang reaction ko po dito nung nalaman ko yung project na to. Kinabahan po talaga ako. Siyempre, ang huhusay po nilang lahat. Diba? Parang sabi ko, pero more than that, parang mas nagkaroon po ako ng lakas ng loob para mas galingan pa. Kasi talagang sobrang nakaka-inspire. Siyempre, ang gagaling ng kasama mo. <laughs> Bakit mo hindi aayusin? Sabi ko kay Inay actually nung una, <laughs> Inay, sorry po, I love you, ma. Pero nung una kong na-meet si Inay, sabi ko, ala, natatakot ako kay Inay, paano kaya? Sabi ko talaga sa kanya, Inay, pwede ko po ba kayong tawaging mama? Yung unang reaction. Tapos sabi niya sa akin, oo naman, nung look test po namin to. And ngayon, anak niya na talaga ako.
And can I... Go ahead, Alan.
Pinanganak ko si Belle sa puso ko sa pelikulang to.
Right. Can I just say, bago Alan yung next question mo nun, parang this is so refreshing to the eyes kay Belle. Kasi nasanay kami na napapanood namin si Belle with Donnie, yung kanilang tandem, kanilang partnership. It's just so nice to see Belle working with the legends. With Inay Maria, with Piolo Pascual, and refreshing din to work with Juan Karlos and Joshua Garcia. Na I feel like Belle is no longer a Gen Z rising star. For me, Belle is now a Gen Z superstar. Nagpa-flashback sa isip ko now, that day that I went to Star Cinema office na nag-uusap kayo ni Direk Cathy. Doon yung una nating binreak sa kanila na you're doing this big solo project.
Belle.
Yes, and it's truly such an honor po to be able to work with, of course, these artists that I really look up to in the industry, and of course to Star Cinema. It's such an honor to be able to do this project, and it's such, ang ganda-ganda ng mensahe nito, and just to be able to be part of the cast itself, sobrang nakakataba po ng puso, and pinagpapasalamat ko po yun.
Thank you, Belle.
Thank you.
Alan, your next question.
And how do you, kumbaga, pinakalma siya at paano yung sinuportahan po yung eksena niyo together?
Ano, babaguhin ko lang yung kinabahan siya. Wala siyang kaba. Wala. Hindi ko nakita yon. Hindi ko nakita yon. Ang nakita ko yung mga mata niya eh. Mga mata, ang ganda-ganda ng mata. At saka, isa pa, talagang natural siyang umarte. Totoo ang arte niya. Hindi siya umaarte. Totoo lahat yung pinakita niya. Genuine lahat.
JK.
That's why I said, oh anak, mahusay ka. Alam mo ba yon? So, ipaghusay mo pa para mas mahabang panahon pa ang makita ng mga fans mo na nandito ka sa industriyang ito. Kailangan ka ng industriya.
Alam niyo po ba, share ko lang, first scene ko with Mama, para kasing medyo heavy yung scene. Not really heavy, di ba po? Tapos sabi niya sa akin, binigyan niya ako ng tip. Sabi niya, "Nak, ibuga mo lahat bago mo ibigay, mas naramdaman mo." And siguro yun yung mga isang lessons ko na mababaon ko. Talagang kailangan, hasta yung paghinga mo, kailangan ako pa rin si Jerry. Yun talaga yung mababaon kong lesson dito, na bawat buong pagkatao ko dito sa buong movie na to, na kailangan ako si Jerry. And I wouldn't do it without the help of Mama.
May sinasabi si JK.
Wala. <laughs> Sakto yung
Naka-work ko na rin si Belle and parang working with her now, I personally feel super proud of what she's achieved and magaling. Magaling yung bunso namin. So proud.
Pambato namin yan eh.
Pambato namin yan.
All right, Alan?
Thank you.
Siya, like, just to continue what you're saying, but it's also a release. Diba? It's also a release of emotions. And there's freedom to that. And I think that's when the liberating comes, diba?
Agree. Next, we have
It talks about so many topics. Every family is distinct, I would say. Bawat pamilya ay may istorya. And specifically, this story talks about Mama. And I think that's what differs it. It's our relationship with Mama, it's our relationship with our siblings, and also adding to that, ang dynamic kasi ng characters namin, sobrang daming layers. But when you say it, it's such a beautiful picture to say. And that's what differentiates this film from other family movies.